Kasi nung panahon nga nung dating administrasyon, di ba, nakita ninyo mga kababayan ko, kanya-kanyang takipan. Binuhusan ng binuhusan ng mga vlogger upang pabanguhin ang bawat ahensya ng gobyerno. Hindi na natin maitatago yan dahil yan po ang katotohanan. Hindi po na ano eh. Kung hindi pa nanalo si Pangulong Bongbong Marcos na presidente, hindi malalaman yung flood control issue na yan eh. Kung wala pang Bongbong Marcos na tumayo at handang banggain yung mga kontratista at mga nakikinabang sa flood control, kung wala pang B B M na nanalo, hindi malalaman yan eh. Kasi nung panahon nga nung dating administrasyon, di ba, nakita ninyo mga kababayan ko, kanya-kanyang takipan, kanya-kanyang pabanguhan mga kababayan ko. Binuhusan ng binuhusan ng mga vlogger upang pabanguhin ang bawat ahensya ng gobyerno upang mapagtakpan, mga kababayan ko, ang mga baho na ginagawa nila sa loob ng ating pamahalaan. Hindi na natin maitatago yan dahil yan po ang katotohanan na ang pagpapabango nila at ang paggamit ho ng social media noon ay naging tulay upang mapagtakpan at hindi sumingaw ang mga baho na umaalingasaw na kanilang ginagawa na kababuyan sa ating pamahalaan, lalong-lalo na dyan sa kagawaran ng D P W H.